Mga ka-Wok. <coughs> Okay, mga ka-Wok, good evening o baka naman good morning na sa inyo na nakatulog sa shift. Welcome back sa #WokwithLan, where we walk the truth, not just the facts. Ako si Lan, your host na laging may tanong, bakit ba ang pera ng bayan parang multo, nawawala, hindi mahawakan? Simpleng kwentuhan lang tayo ngayon ha. Imaginein mo ha, yung tropa mo nagsisend ng 15 billion pesos para sa bagong bahay, yung matibay para safe kayo sa bagyo ng buhay. Pero pagdating ha, wala. Walang semento, walang yero, puro hangin. Parang horror story. <clears throat> 'Di ba? Pero ito ha, hindi fiction. Ito ang kwento ng 15 billion pesos military ghost project sa Pilipinas. At nasa gitna ha, walang iba, allegedly ha, allegedly si General Romeo Brawner Jr. ha, ang AFP chief na dapat protector natin. Pero ngayon, ang tanong, protector ba talaga o part ng plot twist si General Brawner? Allegation lang naman. Okay, youth out there ha, especially kayo na nag scroll sa TikTok habang nag-aaral o nagtatrabaho, ito ang tipo ng usap-usapan na dapat nyo malaman. Hindi yung K-drama, kundi totoong drama sa gobyerno. By the end of this couple of minutes ride, maiintindihan ninyo, totoo ba tong ghost projects? Baka si Brawner tahimik sa simula. At paano natin gagawing plot armor ang katotohanan para sa bayan? Hit that like button na, subscribe at bell on. Let's dive in, mga kaibigan. Okay mga ka-Wok, no? Bago tayo mag-judge, syempre, huwag tayo mag-judge ng ganyan-ganyan lang, no? Kwentuhan muna tayo ng backstory. Parang origin story sa Marvel. Pero instead of superheroes, puro super budget na hindi natutuloy. Alam nyo ba? Ang TIKAS ha, hindi ito yung TikTok dance ha. Ito yung tatag ng infrastruktura para sa kapayapaan at seguridad. No? Launch under the DND. <coughs> Funded ng DPWH para sa military facilities, barracks, Air Force hangars, flood control para sa bases. Sounds good, right? Para sa seguridad natin laban sa West Philippine Sea, tensions, ha? China threats, high stakes. Excuse me po. From 2023 to 2025, 15 billion pesos ang itinakda. Pero according to Senate hearings ha, last week led by Senator Sherwin Gatchalian, marami na ito, unfinished or unusable, parang binili kang gadget na Shopee, pero sira na pagdating. No? Halimbawa, 3 billion pesos for flood control project.
<coughs> Na dapat protektahan ng AFP bases pero walang lupa, walang plano. Ghost. Bakit ghost? Kasi parang ex mo, promise the world pero biglang vanish. Pero seryoso ha, ito ang problema. Funds go to DPWH, not directly sa AFP. So bakit military ghost? Kasi dapat para sa inyo, mga sundalo na nagri-risk ng buhay. At under whose watch? Si General Brawner ha, since 2023. Leadership question. If you're the captain, bakit ang ship mo lumulutang sa hangin? <clears throat> Okay, facts first ha. Gatchalian flag it sa budget hearing. Low completion rates, idle infrastructure. DND mismo nagrekomenda, scrap ang unfinished ones. Pero tanong ko, bakit hindi naagapan ng mas maaga? Simpleng kwentuhan. Parang nag-volleyball tayo, pero ang bola nawala sa net. Sino ang setter? Si Brawner ba o lahat tayo? Okay, see ha, data doesn't lie, mga kababayan. This is straight up systemic fail. Ngayon ang meaty part, yung allegation na nag-viral sa X, 15 billion ghost projects under Brawner. Mga netizens calling him buwaya, rock crocodile sa corruption pool. One post ha, magkano ba ang napunta sa iyo, Jen? Ouch, no? Imagine. <coughs> Senate hearing in October 2025, Gatchalian grilling DPWH. Bakit 15 billion pesos na proyekto para sa Air Force pero walang hangin? Literal ha? Turns out, projects sa completed pero yon ha, phases lang. Full building ha, 10 years pa. Classic government budgeting trick. Report done para ma-release funds next year. Pero result, idle lands, wasted taxpayer money. Okay, critical lens tayo, mga kaibigan. Under Brawner's AFP, bakit walang red flags? He says, AFP only requests needs, no? DPWH handles rest. Fair or deflection? As chief, dapat hands-on ka. Jen, parang coach ka sa team, pero hindi mo alam score. Intellectual insight, no? This ties to broader Marcos era issues, flood control scandals, <coughs> where billions vanish like EDSA traffic. Coincidence or pattern ng elite capture? Okay, Brawner ha, looks like the serious uncle sa family reunion. Pero biglang wala akong alam. Classic plot armor. Pero youth ha, kung 15 billion lang ito, ha, ilang ospital, ilang schools, your future nawawala sa ghost files. Ayan po lagi nating sinasabi, di po ba? Okay, mga kawok, eto na ang core criticism natin. Si General Brawner, hero sa West Philippine Sea, pero zero accountability dito. Malicious claim ha? <coughs> Fund sa DPWH, hindi sa amin. True, pero bakit support mo lang ngayon ang transfer ng DND? After the fact, parang nahuli kang late, tapos traffic kasi.
Okay, kwentuhan tayo ulit, no? Bilang AFP chief, you are the big boss. Bakit hindi ka nag-demand ng transparency? Senate says DND recommends scrap. Good move, pero too late. 3 billion pesos for 2026 transfer. Band-aid sa bullet wound. Ha? General, if ghosts are haunting military budgets, bakit hindi ka nag-exorcist mode from day one? Brawner himself said, "I'm in favor pero para walang ghost." <coughs> Aminin mo na, may ghost na under your watch. General Unit na. This smells like the ouster plot rumors last week. Retired officers plotting versus Marcos. Distraction or symptoms ng military politics na laging sa itaas lang. Kayo ang future generals, huwag niyong uulitin ito. Demand better or you will be ghosts in history books. Simpleng kwentuhan ng big picture. <clears throat> Hindi lang Brawner to ha, ang sistema, systemic na eh. DPWH, DND disconnect, phase funding na parang installment plan sa utang. Ties for flood scandals for billions for dikes, pero baha pa rin. <coughs> Marcos admin, no? Modernization daw, pero ghost economy. Okay, ha? Sa theory ng elite theory by Pareto, power cycles corrupt, military no exception, no? Youth-led reforms like Gen Z sa Senate pushes. No, imagine Brawner sa Halloween party, costume ko. AFP chief, transparent, pero seryoso, ha? Ito ang laban natin. Laugh to cope, fight to change. Okay, mga kababayan, ha, especially youth, huwag kayong spectators. Be the scriptwriters. Share this vid, tag your reps, join online petitions for DND transparency. Imagine kung tayong voice, walang ghost, pure light. Okay, check Senate site for hearings, ha. Follow #NoGhostProjects. Sama-sama tayo ang plot twist, mga kaibigan. Salamat sa ilang mga minuto ng kwentuhan, mga kawok, no? More exposes. Like, comment, Ghostbuster below. Mga kababayan, no? Sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang dinuduro. <coughs> Pero kasama kayo, mga kawok, ha? Kaya nating itindig ang tama. Sumali na sa aking YouTube membership. Sama-sama nating panatilihin nating malaya at walang takot ang boses natin para sa bayan. Salamat sa inyong solid na suporta. Mag-subscribe na sa #WokwithLan YouTube channel membership at maging bahagi ng ating masiglang laban. #LabanParaSaKatotohanan. Peace out, stay woke, stay fighting. Maraming salamat sa inyong lahat. Mabuhay ang Pilipinas.